Isa si Heart Evangelista ngayon sa mga Pilipino na umaarangkada ang karera sa mundo ng fashion. Kahit nung simula ay may mga taong nag-aalinlangan sa kanya at minaliit ang piniling karera, alam ni Heart kung paano i-market ang kanyang sarili. Nagpakatotoo siya kung saan ay ginamit niya ang pagmamahal sa fashion upang ihayag ang sarili na inabot din ng ilang taon bago nagbunga. Hanggang sa naging ganap na siyang international style icon at luxury influencer. The Philippine Showbiz List presents Heart Evangelista's Life as a Luxury Influencer. Passion for Fashion. Mula sa pagiging aktres, buong tapang na sinunod ni Heart ang kanyang passion sa fashion. Anya, dumating sa puntong nakaramdam siya na wala ng oportunidad para sa kanya sa showbiz at aminadong napagod na sa mga karakter na kanyang ginagampanan. Nang mga panahong yon ay hindi na nga raw niya alam kung ano ang kanyang gagawin at bored na sa buhay. Kaya naman nagsimula siyang magpinta. Noong twenty sixteen, nagsimula siyang mapansin dahil sa kanyang mga hand-painted luxury bags. Ilan dito ay itinampok sa mga exhibition. Nag-umpisa rin siyang magpinta ng mga portrait at mga paksa na may kahalagahan sa kanya. Hindi rin daw siyang gaanong nakapag-travel noon, hanggang sa napagpasyahan niya na hindi na siya susunod sa kung ano ang nais ng mundo na dapat niyang gawin. Gusto niya lang anya na maging siya. Bata pa lang daw siya ay mahilig na talaga siyang mag-dress up at bilang isang self-confessed kikay, natural para sa kanya ang mahulog sa mundo ng fashion. Ang unang fashion show na dinaluhan niya ay na makatanggap siya ng imbitasyon para sa House of Schiaparelli sa Paris Fashion Week noong twenty seventeen na nirelaunch din para sa brand. The Real Crazy Rich Asian. Bagamat naglaan ng karamihan ng kanyang buhay sa harap ng kamera bilang isang aktres, hindi madaling paglalakbay ang dinaanan ni Heart bilang isang fashion influencer. Aminado siya na nung nagsisimula pa lamang siya dumalo sa mga fashion shows ay mga leftover clothes ang kanyang nakukuha. Ganun pa man, sobrang grateful anya siya sa mga imbitasyon at mga pinapadalang kasuotan para sa kanya. Pero ang lahat ng ito ay tuluyang nagbago nang mapansin siya ng isang international na pahayagan. Noong August twenty eighteen, pinangalanan si Heart ng fashion magazine na Harper's Bazaar U S bilang isa sa mga Real Crazy Rich Asians. Isinilarawan pa si Heart ng Singaporean-American novelist na si Kevin Kwan, ang author ng best-selling novel na Crazy Rich Asians na naging kaibigan na niya bilang modern-day incarnation of Audrey Hepburn. Pero sa likod ng mga magagandang litrato mula sa photoshoot, sinabi ni Heart na para sa kanya, ito ay magkaiba sa likod ng mga eksena at isa sa mga pinakamahirap na sandali para sa kanya. Dahil ng panahon ding yon ay nakunan siya sa kambal dapat nila ni Chiz dahil na rin sa pressure na laging sinasabing dapat magkaroon na siya ng anak na pakiramdam niya ay career path din ito.
Ayon kay Heart, hindi niya alam kung ano ang gagawin hanggang sa makatanggap siya ng tawag kay Kevin na anya malaki ang utang na loob niya rito. Pagbubunyag ni Heart na nung una ay nag-alangan siyang tanggapin ang imbitasyon ni Kevin na maging bahagi ng feature sa Harper's Bazaar U S tungkol sa Real Crazy Rich Asians. Anya hindi nga raw siya tunay na Crazy Rich Asian at parang hindi ito bagay sa kanya. Tinanong pa nga raw ito ni Heart kung siya ba talaga ang tamang babaeng hinahanap para maging parte sa nasabing fashion magazine. Tiniyak naman ni Kevin sa kanya na siya at wala nang iba pa dahil sa na-appreciate raw nito ang fashion ni Heart. Sa huli, ang mister niya na si Senator Chiz Escudero ang nagbigay sa kanya ng inspirasyon at lakas ng loob. Ayon kay Heart, sinabihan siya ni Chiz na oras na upang lumabas siya ng bahay, lumipad at gawin ang gusto. Hindi nga siya nagkamali sa desisyong sumubok at sinabing ang karanasang yon ay dream come true para sa kanya. On being a luxury influencer. Kasunod nga ng paglabas ni Heart sa Harper's Bazaar U S, maraming oportunidad ang nagbukas sa kanya sa mundo ng fashion na dahilan upang mabansagan siyang international style icon and luxury influencer. Patunay riyan ang kaliwa't kanan niyang pagdalo sa mga international fashion weeks tulad ng Paris, Milan at New York. Global ambassador din siya ng ilang mamahaling brands. Nariyan ang pagrampa niya sa mga suot ng luxury designer, dresses, shoes, bags at iba pang mga kagamitan mula sa mga premyadong fashion houses. Si Heart din ang isa sa most covered personalities ng mga fashion magazines. Ang mga kaganapang ito ay hindi niya pinagdamot sa kanyang mga taga-subaybay, kung saan pinapakita niya mula sa pag-aayos, pagdadamit at pagpili ng mga susuoting outfits. Nariyan din ang mga isinasagawa niyang photoshoots at interviews. Makikita rin ang mga collab nito sa mga iconic designers. Sa lumipas na taon ay tuluyan na ngang niyakap ni Heart ang trabaho bilang luxury influencer at pinagtuunan niya ito ng pansin kaysa karera niya bilang aktres. Sa isang interview, hindi maiwasang itanong kay Heart kung ano nga ba ang ibig sabihin ng luxury influencer at kung malaki nga ba ang kita rito kaysa mag-artista siya. Paliwanag ni Heart na para rin anyang artista na may ginagampanang isang karakter kung saan ay nakikipagtulungan sa iba't ibang mga brand at iniimbitahan upang ipromote ang pinakabagong item tulad ng bags at sapatos. Depende rin daw ito sa iyong ranggo. Anya kung ikaw ay maupo sa front row ay maaari maging isang kliyente tulad ng couture client at isang influencer at aktres sa parehong pagkakataon. Inamin din ni Heart na profitable at na-enjoy din niya ang trabaho. Tulad anya ito ng ibang business. Sa fashion na iisipin ng mga tao na kaartihan lang, pero para sa kanya ito ay isang karera. Nakakabuti nga raw ito dahil ito ay nagpapahayag ng isang bagay na nakaka-inspire, pangarap at nagbibigay lakas. Pero hindi lang daw basta prestige at profit ang habol ni Heart.
Bilang isang boses o influencer, ito ay isang bagay anya na kanyang pinaninindigan. Kapag siya raw ay nakikipagtulungan sa isang designer, hindi lang ito tungkol sa pagsusuot ng damit. Kailangan ding makipag-usap kasama ang kasuotan, gamit ang sariling mga salita, kung saan ay kailangan mo ito i-post at gawa ng reel. Aminado si Heart na magastos din ang pagsabak sa fashion world. Para sa kanya bilang businesswoman, hindi siya basta-basta na lang na magha-hire ng sangkatutak na tao para i-edit. Siya nga raw ang nag-i-edit ng kanyang mga vlogs at reel. Binanggit din niya na ang pagkakaroon ng sariling tirahan sa pinupuntahan niyang fashion shows abroad ay malaking kabawasan sa gastusin. Kaya naman daw naisipan niyang bumili ng apartment sa Paris para hindi na siya nagbabayad pa ng hotel. Ngunit bukod dito, ayon kay Heart, dahil sa kanyang sipag at tiyaga, may narating ang kanyang kaartihan. Sponsored na nga raw siya ng ibang mga beautiful hotels, kaya hindi na niya ito pinoproblema. Hindi katulad dati na iniisip pa raw niya kung ano ang kailangang ibenta para makapunta. Bilang fashion icon at influencer, binanggit din ni Heart na ayaw niyang palampasin ang mga bagong karanasan. Kaya raw niya pinupuntahan ang lahat ng mga imbitasyon ng mga sikat na fashion house kahit sabay-sabay at kinakailangan maghabol siya. Ayon kay Heart, takbo kung takbo, sakit na kung sakit. Para sa kanya, once in a lifetime ito na every season ay different experience and different emotions na hindi niya pwedeng palagpasin. What luxury means to Heart. Kung titingnan ang social media feed ni Heart, masasabing she leads a good life. Pero higit pa sa collections niya ng designer bags, clothes and shoes, maraming simpleng bagay na nakapagpapasaya sa kanya. Kontra sa kanyang well-established image, meron siyang unique perspective on luxury na hindi lamang ito nauukit sa mamahalin o magarang presyo. Para kay Heart, ang luho ay hindi lamang nasusukat sa pinansyal na halaga ng isang bagay o kalakal. Sa halip, ito ay nakatuon sa malalalim na damdamin at karanasan na dulot nito. As an artist herself, nariyan ang mga tanong kay Heart tungkol sa kanyang pananaw hinggil sa kung ano ang nagpapakilala ng isang bagay bilang luho sa aspeto ng disenyo. Buong kumpiyansa niyang sinabi na para sa kanya, ito ay nagmumula lamang sa kalidad. Nabanggit din ni Heart na shopping is all about being smart with your money. Sa ngayon nga ay mas gusto na niyang mag-shopping ng mga luxury items na tunay na tatagal at magugustuhan niya hanggang siya'y tumanda. Mas naghahangad siya ngayon ng sustainability at nais niyang iwasan ang sobrang pagbili ng mga luxury items. Kung may gustong bilhin, kailangan pag-ipunan. Para kay Heart, ito ay pag-i-invest ng pera sa mga fashion piece na may kalidad at estilo na makakasabay sa paglipas ng panahon at mas magtatagal kaysa sa mga seasonal trends. Paliwanag niya, when you're a fashionista or when you love to dress up, it's not just about being down and spending all of your life savings. You have to be smart about what you buy.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!